Hello, hello, hello guys. Ayan na sila, oh. Oh, ang ganda-ganda, oh. Available ito. <laughs> Available dito. <laughs> Ayan, guys. First time nilang kumain. Ayan. <laughs> No, umalis ka dyan, Moira. Moira, alis. Ayan, available yan, guys. Available. Available din yan. Available yung dalawang brown na may itim ang mukha. At ito. Ayan. Ang cute naman ito. <laughs> Mana sa tatay niya. Nag-aabang ang mga matatakaw. Oh. Nag-aabang. Asa na, asa na? Si Bagsik. Si Bagsik! Si Papicorn! Si Mikay! Sana. At ito pa pala, oh. Gusto nilang agawan ng pagkain yung isa na nasa loob. Ayaw pa kasi kumain. Eh, itong matatakaw. Ayan guys, ang aking mga alaga. Update ko lang sa inyo. Ayan, oh. Si Papi Corn nakakulong kasi papakainin. Yung pagkain, di naman niya kinakain. Oh, up. Up. <laughs> Up na, up. Up, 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 up.
Sabi sa'yo mga master eh. Chopper! May mga tangkeng nakapaligid sa inyo. Gawa mo ng paraan! Ako ang bahala.
Ayan, oh.
Brent, pagana mo!
Bakit wala si Blackie? Si Blackie nasaan? Kulang kayo.
Ang sakit nun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Andito na si Chopper!
Wala si Blackie pang siyam. At plus 8, 17. Ay, oo. 8 plus 8. 8 plus 8, 16. Namatay nga pala yung isa.
Tara!
Na pang 17.
Basta paano pabilisin to, boys?
Yan po ay
May parating na mga chopper!
ilan days na ba?
Chopper!
Ano ba ng petsa ngayon? Ano ba ang petsa? 20. Bye-bye. 7 days na lang. 23 days na sila. 7 days na lang ay isang buwan na sila. Ay! Ano ba yan?
Hindi maganda ito. Gumawa ka ng paraan.
Nag-aagawan. Kakakain lang.
Yan, tirahin mo sila. Next.
Luna ang pangalan mo, hindi ba? Ang ibig sabihin ng Luna, buwan.
Magic. Mysterious. Magical.
Di pa si Papi, si Viper na ipaparaffle ko. Ha?
Vamonos, chica.
Tahimik lang. At itong isa. Ah! Nag-away na kayo mag-ina. Si Viper ko eh. Ang si Viper ko eh. Si Viper ko eh.
Para kay Caesar to, mga kutong lupa! Yeah! Grabe ang galing nun!
Ito guys, una mamaga ang puday. Gustong magpaasta. Naghihit ito kaya lang ayaw kong anuhin guys. Nanganganak to April, March. Ay, April. February, March. April nga manganganak. Yan lang guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Yere Vlog. Saan man po kayo naroroon, patuloy po kayong ingatan at gabayan ng ating Panginoon. In Jesus' name. Amen. God bless everyone. Thank you for watching. Please help support my channel. Please subscribe. Please don't skip ads. Thank you. Bye guys. I love you guys.